Yun nga, ang kasabihan nga nila, pag ang tao manginginom, syempre masarap magluto yan. Lalong-lalo na pagdating sa pulutan. Kasi syempre, ikaw ba naman iinom ka na tapos ang pulutan mo, hindi masarap. Syempre, iisip ka kung paano mo pasasarapin lahat ng lulutuin mo. Lahat yan, putok-bato kasi nga, syempre, crispy pata, crispy ulo. Itong business na to, nagsimula lang to sa kwentuhan, saka sa inuman eh. Sabi nga nila, pag manginginom ka, syempre, masarap ka rin gumawa ng pulutan. Hindi namin akalain na magbo-boom pala siya. Una, masarap na, saka syempre, sulit. Madami, sobrang sarap, di ba? Yung pancit namin kakaiba eh. Alam nyo ba? Kasi syempre, iba yung lasa. Talagang pag natikman mo siya, babalik at babalikan mo eh. Kasi syempre, ito yung pancit na hindi mo pa natitikman sa tingin ko ah. Yung ano namin, yung serving namin dito ng 550, almost parang 20 na po yung makakakain eh. Saka hindi namin tinitipid sa mga gulay, sa mga toppings, hindi namin tinitipid. Talagang overload siya kung tawagin. Itong ano namin, pancit namin, affordable talaga siya eh. Affordable, sulit, saka overload talaga sa laman, saka sa sahog. Yun, ang sahog ng pancit namin, meron siyang kikiam, squid ball, carrots, Baguio beans. Yung pinakamasarap dun yung sa pang-ibabaw namin, yung crispy. Lechon kawali yun. Yun yung pinaka-toppings namin. Yun yung binabalik-balikan ng customer namin dito. Pagdating sa mga luto, inaabangan kami. Lalong-lalo na yung mga bago naming recipe na gusto pa namin ilabas at di pa namin nailalabas. Nga, yun, ang sabi nga nila, pag nagiinom, wala daw tayong matinong mapag-uusapan. Pero yung ginawa namin magpinsan, halos ganun din eh. Nag-uusap lang, nasarapan yung mga bisita namin, kumakain, nang niluto namin pulutan, syempre, yun, hanggang sa nag-decide na nga kami na gawin namin ang business.
Siyempre, ito, alam niyo naman, pag manginginom ka, siyempre alam mo kung saan merong masarap na pulutan. <laughs> Ay, ako nga pala si Jeffrey Luwalhati, isa sa may-ari ng Appohrdable. Saka meron na kami, dalawa kami ng pinsan kong may-ari, si Pooh. Kaya nga tinawag siyang Appohrdable. Yung partner ko kasi ang palayaw niya is Pooh, Winnie the Pooh. Yun lang po. <laughs> Kaya ngayon, ginawa namin, binanggit na Appohrdable. Kasi kaya kami mura, kasi nga ang pangalan namin Appohrdable eh, di ba? Pero yung affordable talaga, masarap saka quality. Matatagpuan nga pala kami sa address ng Bansalangin, Corner Calumpit Street. Ano lang siya, besides lang po siya ng Christ the King Church, Project 7. Ang address ko dito is 12 Bansalangin Street, Project 7, Quezon City. Besides lang po siya ng Christ the King Church. Kung malilito at saka maghahanap kayo ulit. And ito, makikita nyo, parang bahay lang kami. Meron kami maliit na parang bintana. Tapos wala kaming signage. Talagang dinadaanan lang kami ng mga sasakyan. Kasi ito, papunta na ito, palabas na siya ng highway. Yun, ito, meron kami mga signage na ganito. Yung pangalan namin, Appohrdable. Crispy ulo, crispy pata. Kasi ito, malolocate mo naman to kasi syempre medyo sinasabi na ng tao, pinag-uusapan, syempre, word of mouth, di ba? Parang sa akin, nasan ba ito yung ganito? Saan ba nakakabili ng pansit? Yun, lagi naman nilang sinasabi sa akin na dito, dito, malapit sa may simbahan. Yun, yun yung pinakapalatandaan nila na malapit sa simbahan ng Project 7. Kasi kami dati, nung pinsan ko, ito, true story, nagiinom lang kami. Tapos sabi namin, parang bakit hindi natin gawing business? Kasi masarap naman tayo magluto. Total, sabi ko, nasasarapan naman sila, ba't di natin gawing business? Yun, nag-isip kami ng paraan kung paano namin gagawin, paano namin bubuksan. Nagsimula siya sa bahay muna ng pinsan ko. Kasi una, nag-real estate muna kami. Tapos naisip namin, syempre, pagka-sweldo namin, iinom, magluluto kami pulutan sa bahay. After nun, mga kasama namin, kahit mga kainuman namin, sasarapan eh. Ayun, ang ginawa namin since 2015, ginawa namin siya Business muna sa bahay bago kami isang buwan bago namin siya nagawa. Kasi nga syempre, nag-prepare, naghanap ng pwesto. Syempre, nag-establish sa Facebook. Total sa social media. Kilala naman kami kasi dito kami lumaki sa Project 7 eh. Yung negosyo namin, unang-una nakilala na kasi kami dito sa Project 7 eh. Nagkamotor kami, parang sa amin yung pandemic, di namin halos naramdaman eh. Dahil sa negosyo na to eh. Simula na to noong 2015 pa eh. Tapos, yun, nilabas namin dito, in-establish namin dito sa tita namin. Nangupahan kami, nilabas namin. Tapos nung nalabas na namin, ito na nga, nandito na nga kami. Kasi ang ano namin dito, ang target namin dito yung walk-in eh. Kasi kilala na kami sa social media eh. Tinatarget namin na hindi kami kakilala sa social media, yung mag-walk-in sa amin para umorder ng pansit para matikman. Eh, siyempre, pagka sinabi pampulutan, siyempre, mas maganda yung bago sa panlasa, bago din sa pandinig nila. Kasi siyempre, pag sinabi mong ganito, ganyan, eh ano yun? Ay, masarap yun. Ayun. Nilabas namin yon kasi nga, siyempre gusto rin namin makilala pa kami ng higit pa. At saka, siyempre, tumatak sa Project 7 na kami yung pinakamasarap na magluto ng pansit pagdating sa pansit. Lalo na sa pagdating sa mga pulutan. Alam niyo yan, yung lahat ng manginginom. Kaya dito na kayo pumunta. <laughs> Sa gabi, alam mo na, siyempre marami ng tao, marami na nagiinom, marami na naghahanap ng mga pampulutan kasi sa amin, talagang pampa-high blood lahat eh, oh. Crispy pata, crispy ulo, lechon kawali, tokwat baboy, yan. Famous na famous yan, tokwat baboy. Lalo-lalo na yung sisig, chicken wings, saka pangmasa. Ito, yung business namin na affordable, lahat dito is made to order. Yung mga nilalabas namin na bilao, nasa per day po is 15 to 20 na bilao. Yung pansit namin talagang binabalik-balikan kasi hindi kami nagsaserve ng parang naluto lahat talaga dito. Pag dineliver namin, mainit pa. Talagang yung gulay, umuusok, lahat. Pag dineliver, almost mainit na mainit, kakainin nila ng mainit sa bahay nila. Kasi sa amin, pwedeng kumain dito, pwede namin i-deliver, pwede naman po lahat. Ang amin lang talaga dito, for delivery, for pick up. Pero kung gusto naman nilang kumain, pwede naman silang kumain dito. Maghahanda naman kami ng mga lamesa, pwede naman po. Sa area namin dito, free delivery, kahit sa mga ibang barangay, katulad ng Bungad, San Antonio, yan, pinipre ko na yan. Kasi para at least, kasi nga affordable nga po yung pangalan namin eh. Pati Mas maganda kasi kung free delivery. Mag-aantay na lang sila doon sa bahay nila. Kahit affordable naman tong tinitinda namin, pero pagdating naman sa mga products namin, syempre quality, saka tested. Tine-check namin bago namin pa-deliver. Kasi syempre ayaw namin din mapahiya sa mga customer. Yung mga luto po, ako po yung nagluluto. Tapos meron din po akong mga tagaluto dyan, marunong na naman po sila. Yes, ito kasi yung business namin is family business. Kaya tulong-tulong kami pag nagluluto po kami. Siyempre, unang-una sa lahat, kasi kailangan namin ng teamwork eh. Para at least mas mapabilis. Saka mas maayos namin mai-deliver sa mga customer. Open namin every day, tapos 10 a.m. to 10 p.m. Yung crispy ulo naman, ang ginagawa namin, pinapakuluan namin siya ng almost 35 minutes. Pressure cooker, 35 minutes. Kailangan kasi malambot, saka natatanggal na siya sa, malutong siya pero natatanggal siya sa buto. Mabilis lang siya tanggalin kasi nga, sabi nga nila, bakit daw crispy yung ulo namin? Siyempre, depende yun eh. Sa pagluluto, unang-una, ang ginagawa namin doon, siyempre, sa pakulo talagang bantay na bantay yan. Kasi pag sumobra, sobrang lambot. Pagka naman mali sa oras, matigas. Kaya yan talaga, binabantayan niya habang pinapakuluan. Sa prito naman, prito namin talagang dapat mainit na mainit yung mantika bago mo siya ilubog. Siyempre dapat may timing ka. Alam mo kung kailan mo siya babaliktarin, saka kung kailan mo siya pipihitin. Para yung sakto na luto, makuha mo sa ganda na pagluluto. Kasi nga siyempre, ang pagluluto, siyempre may dapat yan, may pagmamahal eh. Di ba? Parang sa akin, siyempre, alam niyo yan, mahal ko kayong lahat. <laughs> Yung sisig sauce namin, sarili namin gawa yun eh. Bago namin yun na ano, ito yung story ng sisig na yan. Medyo matamis, kasi yung ano nga eh, siyempre sarili namin gawa ng ano, sauce eh. Meron sa amin na dati nung nag-uumpisa kami, ang tamis naman, ang alat, ang tamis, yung mga ganon. Hanggang sa na-perfect namin. Na-perfect namin yung paggawa, yung timpla, nasaktuhan namin. Ngayon, talagang yan ang famous namin, yung sisig. Lahat ng nakatikim ng pansit ko, sabi nila, bakit daw itong pansit na to ganito yung lasa? Ayun, eh, niluto ko, pinasarap ko, syempre, lalo na ginalingan ko. Ilalabas namin na orders sa araw-araw, may 15 to 20 na bilao. Depende sa size. Pagluluto namin ng pansit, kaya sobrang sarap kasi di namin siya talagang ginigisa. Hindi namin siya ginigisa sa bawang sibuyas kasi yung totoo talagang normal na pansit, ginigisa natin sa bawang sibuyas eh. Yung sa amin, pinapakuluan lang namin siya. Itong pansit na to, iba eh. Iba sa lahat na natitikman mong pansit. Kasi nga syempre, Meron kaming sariling pansit na gawa namin na talagang mahuhumaling ang lahat ng tao eh. Ang sa noodles naman, meron kaming pagpipilian, meron kaming bihon only, canton only. Pwede rin naman po pagsama-samahin, pwedeng mix. Katulad na po yung niluto ko kanina, canton bihon. Tapos meron po din na Mickey bihon. Ang sikreto lang kasi ng pagkain, huwag mong madaliin. Unang-una kasi syempre, yan kasi pag minadali mo, syempre masisira yan eh. Kasi kung magmamadali ka sa lahat ng oras ng pagluluto mo, hindi sasarap eh. Hayaan mo munang lumabas lahat ng talagang aroma niya, saka yung lasa niya. Kasi pag minadali mo, syempre malilito ka eh. Unang-una, kailangan ng ganito ng customer, syempre malilito ka. Kailangan na pagluluto, may timing, may sakto, saka nasa puso eh. Siyempre, yung alam namin dito kasi, siyempre kami, pangmasa nga kami. Kaya nga kami tinawag na affordable eh. Kasi nga, yung lasa namin, malinamnam, saka marami kami malasa eh. Unang-una, affordable. Sabi nga namin, mura na, masarap pa. Yun yung tagline namin sa affordable. Mura na, masarap pa. Yung presyo namin hindi naman nagtataas, saka hindi rin naman bumababa eh. Kasi kami, meron naman kami mga kinukuhanan, kaya hindi pa kami masyado nagtataas. Gusto namin kasi masayahin yung customer. Saka masarapan. Eh marami ka nga, tapos di naman masarap, diba? Iba rin yung feeling kasi, syempre, alam mo yung manginginom, saka yung maging customer ka. Syempre, naging feeling din namin yung dati. Na parang, syempre, uy, ang sarap nito ah. Diba? Feeling namin kasi, syempre, manginginom kami. Gusto namin, may masarap kami ma-order ng pulutan. Ipapayo ko lang dito sa mga nag-uumpisa ulit magnegosyo, tuloy nyo lang. Tapos tingnan nyo. Kasi kami dito sa Project 7, dito kami lumaki. Ang kagandahan dito kasi kami, niyakap kami ng tao. Ang negosyo namin, niyakap kami kasi sinuportahan kami. Lalong-lalo na yung mga kumpare namin na tiga rito, lalo na yung mga tigalabas. Kasi meron kaming mga tigalabas na mga customer, nasa Malacanang, nasa Novaliches. Ang ginagawa namin, delivery. Ang ginagawa namin, pinapa-food grab namin, tapos pinapa-deliver through GCash lang din ang bayad sa amin. Kahit na tago ka, kahit na anong gawin mo, pag masarap ka magluto, talagang hahanap-hanapin nila kung nasan ka. Yun, natulong sa amin, nakilala kami dito sa Project 7, saka yun, syempre medyo ginagalang. Sabi nila, sa inuman daw walang maidudulot na maganda. Pero dito sa inuman na to, nagkanegosyo kami. Unang-una, ginawa namin negosyo. Saka dito kami umangat, dito kami nagkaroon ng pasariling ano namin, buhay. Kaya yung sa amin, talagang sinubukan namin, dinagdagan, saka sinarapan syempre.
Meron kami dito, nakilala kami sa crispy pata, crispy ulo, tokwat baboy, chicken ala savory, sisig, crispy crunchy sisig, pansit. Yung pansit namin, may kasama na siyang sa ibabaw na lechon kawali. Nasa bilao ang small, medium, and large. Meron din short order. Yan, marami pa rin kaming mga pagpipilian, katulad ng mga chicken wings, four flavors, Shanghai, crispy tenga, sweet and sour pork, sweet and sour fish, tapos salt and pepper pork, calamares, Shanghai, sisig. Yung presyo ng crispy ulo namin is 700. Yung crispy pata is 600. Presyo crispy ulo, 700. Crispy pata, 600. Pansit sa bilao, small, 400. Good for 8 to 10 person. Meron din kaming medium, 550. Good for 18 to 20 person. Tapos meron din kaming large na kakalaga ng 700. Good for 25 to 30 person. Yun, tokwat baboy naman namin, 140 lang po siya. Yung pansit namin na niluto kanina is almost 400 pesos. Good for 8 to 10 person na siya. Yung whole chicken ala savory namin, 280 pesos lang. Affordable. <laughs> Yung chicken namin na ginagawa dito, halos kalasa siya ng chicken ala savory. Kaya tinawag namin siyang chicken ala savory. Eh, meron siyang authentic na parang Chinese flavor, na yung talagang juicy siya eh. Yung manok, juicy juicy. Pag giniwa mo. Yun, ang nakadiscover na vlogger sa amin si Manila Foodie. Sunod si Sakas TV, Pinoy TV. Si Manila Foodie, nasarapan dun sa special namin ginawa kasi yung pansit, lalo na yung sa ibabaw, yung lechon kawali. Saka yung crispy ulo, sobrang sarap daw. Sobrang sarap talaga. Unang-una, ginawa nila, kinunan nila yung pagluluto, tinignan nila kung ano yung mga ginagawa namin, saka kung paano namin i-serve, saka paano namin ihain talaga. Siyempre, yung preparation namin, doon yun eh, siyempre, para at least malatag namin na mas maayos, mas maganda. Yes, yun, nakita nila, nagtanong sila, bakit daw maraming tao? Sabi nila, pwede daw ba silang kumain? Sabi ko naman, pwede naman. Kung halimbawa po dito, pwede naman po sila. Kaya sabi ko sa kanila, pwede naman nilang ikainin or take out para at least mas maganda, mas makain nila, mas maganda, at least masabi nila na masarap talaga yung produkto namin. Si Sakas TV, si Kuya Dex, sama-sama na sila eh. Nakakain sila dito ng crispy pata. Tapos sisig. Kasi yung sisig namin, hindi siya yung mamantika eh. Yung sisig namin dito, talagang Crispy, crunchy. Talaga yung crunchy niya, yung talagang mararamdaman mo siya sa bibig mo, yung talagang lumulutong, malutong talaga. Meron pa nga isang customer, ang ginawa niya, di ba? Umorder siya, galing siya sila ng ibang bansa, eh, umuwi sila dito before. Ngayon, umorder sila ng ulo. Siyempre may natira pa sila eh. Ang ginawa daw nila, sinigang nila. Sinigang, oo. Ginawa nila sinigang. Sabi ko, oo nga, no? Perfect nga siyang isigang. Kasi nga, siyempre, di ba? Yung natira kasi nila, nandun yung mga buto, sinigang nila. Pinakita niya, pinicturean pa nga sa akin eh. Pinadala pa sa akin. Sabi niya, Jeff, yung natirang ulo, sinigang namin, sabi niya.